Yo mga tropa, so ito na naman yung araw na pinakahihintay natin, yung araw ng linggo. So wala tayong pasok ngayon, kaya papadyak tayo. So bago nga pala ako umalis ng bahay, may nabuo na akong ruta. Pero pagdating ko sa Palapala, napahinto ako, parang nagdadalawang isip ako. Parang hindi ko feel mag long ride ng solo ngayon, so parang naghahanap ako ng mas maiksing ruta. Pero sakto, may isang grupo dito sa may McDo na nag-uusap-usap, siguro nagpaplano din ng ruta nila. So narinig ko, Ternate Cavite yung rurutahin nila. Kaya yun, nag-decide ako na ituloy ko na lang yung original plan ko. At least may makakasabay ako kahit papunta man lang ng Naic mga tropa. Tara, ride out na tayo mga tropa. Sila nga pala yung grupong nasa McDo kanina, yung sinasabi ko sa inyo sasabayan ko. So mga naka-fix gear nga pala tong grupo na to. O ayan, hanggang trese, nakakabuntot ba naman tayo sa kanila. Pero sigurado to mamaya magkakalasan tong mga to. Kaya mga tropa, kakaliwa na tayo dito sa may kanto. Stay hydrated mga tropa. So lagi tayong iinom ng tubig, lalo na pag mainit ang panahon. Yun mga tropa, good morning. So andito tayo ngayon, on the way papuntang Maragondon. So ayun, magki-Kaybiang Tunnel tayo ngayong umaga. Yun, matagal na rin akong hindi nakapag Kaybiang Tunnel, tsaka itong buddy ko si Salagin to, first time niyang magki-Kaybiang Tunnel. So tingnan natin kung kakayanin namin pareho. So ayun, update ko kayo mamaya mga tropa. So mga tropa, Maragondon Arc na tayo. So time check, seven forty-five A M Dito na tayo sa Maragondon mga tropa.
Yan ang kalsada dito mga tropa, bagong aspalto. Kitang-kita nyo. So, ang sarap ano rito, ang sarap pumataw dito mga tropa. So yan mga tropa, kakanan tayo rito sa dulo. Yung pag dumiretso ka naman dun sa kabila, yun yung bayan ng Maragondon. So dito tayo kakanan, Paternate mga tropa. So yun mga tropa, seven fifty-five A M dito na tayo sa bayan ng Ternate. Dito na nga pala tayo sa Maragondon Bridge. Nung una akala ko Ternate Bridge to, kasi nga kapapasok lang natin ng bayan ng Ternate. Pero nung ginugol ko siya, uh, napag-alaman ko na Maragondon Bridge pala ang pangalan ng tulay na to, mga tropa. Ganda ng view dito mga tropa. Ito na mga tropa yung unang ahon papuntang Puerto Azul. So ito mahaba-habang ahon to. Tapos after nito, andun yung si, si Mona, yung kainan. Doon tayo titigil mamaya para kumain. So yan mga tropa, kung nakikita nyo, parang ano lang siya. Hindi halata yung ahon pag sa video. Parang patag lang siya. Pero kung nakarating na kayo dito, alam niyo na kung anong katotohanan mga tropa. Yan mga tropa, naahon tayo. Mainit. Huh. Morning. Lakas ng bata. Morning. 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 Lalakas niyo, sir. Morning. Lalakas niyo mga idol.
Ah, naka-fix gear pala kayo ah. <laughs> Wala tayong mabudol mga tropa. Kaya binudol ko na lang ang sarili ko. <laughs> Wala, wala makakasama eh. Ang solo ride na lang tayo. Diba? Ang kagandahan naman sa solo ride mga tropa, eh yun, sariling pace mo yung masusunod. So, walang maghihintay sa'yo. Ah, wala kang iintayin. Gusto mong tumigil, gusto mong magpahinga, pwede. Di ba? Kumbaga, control mo lang. Kontrolin mo lang yung pace mo. Hindi mo kailangan magmadali. Kung pagod ka, magpahinga ka. Kung kaya pa, diretso ka. So yun ang kagandahan ng solo ride, mga tropa. Tapos yung sarili mo, matagal mo nang hindi nakakausap, yun, pagkakataon mo na para kausapin ang sarili mo. Baka mamaya hindi mo nakilala ang sarili mo mga tropa. <laughs> So dito na tayo muna. So kakain muna tayo mga tropa bago tayo tumuloy ng Kaybiang Tunnel.
One rice nga lang pala in order ko with uh, ginisang ampalaya at saka dalawang lumpiang Shanghai. So hindi siya mabigat sa tiyan pag pumadyak na tayo mamaya mga tropa.
At pagkatapos kong kumain, nakakita ako ng duyan. So nahiga tayo mga tropa. So hindi ko lang namalayan na paidli pala ako. Buti na lang nagising din kaagad ako at hindi nawala yung cellphone ko. <laughs> So mga tropa, tuloy na tayo sa pagpadyak. So ayun, papunta na tayo ng Puerto Azul ngayon. Nakakain na tayo ng breakfast. So ayun, tuloy-tuloy na tayo ulit mga tropa. So mga tropa, Puerto Azul na tayo. Tigil tayo saglit, picture lang. Picturean ko lang si Salaginto.
Shit! Ahon! Woo! Ah! Ayun mga tropa. Dito tayo sa magnetic road na tinatawag nila. Kasi ba naman, sa unang tingin patag na patag lang mga tropa. Pero yung gear ko sa likod sagad na. So kanina sa mga ahon, halos hindi ako sumasagad, pero ngayon, kung tingnan mo tong kalsada, parang patag lang. Minsan nga parang lusong pa eh. Magtataka ka naman, walang free wheel. So, yun. Sabi naman ng iba, ahon daw talaga to. Ahon na hindi halata. So may ganun pala mga tropa. Napaisip ako bigla. May mga tropa, kakaliwa na tayo dito pa Kaybiang. So pag diniretso mo yan, Caylabne yan mga tropa sa Marine Base. So dito tayo kakaliwa. Tayo sa tunnel mga tropa.
Kain muna tayo ng banana cue mga tropa. Mga tropa, tawid na ulit tayo sa kabila. Mga tropa, ahon na tayo. Simula na tayong maghirap mga tropa. Isa na namang ahon mga tropa. Parang hindi ahon, parang patag lang. Pero sa personal, ang tarik niya mga tropa. Parang sasabog na heart rate ko mga tropa. <laughs> Morning. Gapang lang. Tapos na. Ginusto mo to eh. Di ba? Pwede ka nang magtagaytay lang eh. Eh ginusto mo to. Eh magtiis ka. At dahil maaga pa sa tanghalian mga tropa, side trip muna tayo dito sa Caylabne mga tropa.
Compare sa paglusong ng Kaybiang Tunnel, mas mae-enjoy mo nga pala yung lusong dito papuntang Caylabne mga tropa.
Morning, sir.
Kasi ang kalsada rito halos straight line lang.
Morning.
Hindi katulad sa Kaybiang Tunnel, maraming sigo, talagang mamemreno ka. Dito mula umpisa hanggang makarating ka sa dulo, gaya ng nakikita nyo. Talagang i-enjoyin mo talaga yung paglusong dito hanggang makarating ka sa dulo mga tropa.
Dito tayo sa Marion Beach mga tropa. Tigil tayo saglit. Picture lang tayo.
Kaya pwede mag-picture lang. Yun mga tropa, yun yung El Fraile. Yung ginamit ng mga Amerikano laban sa mga Hapon ng panahon ng digmaan. Yung mga tropa, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung tanawin dito sa taas. Parang napakasarap mag-swimming doon ah. Tropa, ang ganda oh. Parang ang sarap magpunta ron no. Parang ang sarap magbabad, lalo na ngayon ang init ng panahon. Ang ganda talaga ng view dito. Kaya kahit pagod ka, matatanggal ang pagod mo pagdating mo dito mga tropa eh. So ayun, maya maya, mahaba-haba rin yung ahonin natin. So at least kahit papano nakapagpahinga tayo dito saglit. Kain tayo mga tropa. Itlog na nilaga. Para pag uwi natin, may lakas tayo. At syempre mga tropa, dahil preserved tong lugar na to, so yung kalat natin, iuwi rin natin mga tropa. Yun ang magandang halimbawa. So lagay natin sa bulsa ko ulit. So ito mga tropa, pauwi na tayo. Ahon na tayo. Medyo mahaba-haba ito.
Ay mga tropa oh. Yung hinahanap ko kanina pa eh. Yung mga kamag-anak ko. Ito sila mga tropa, pakilala ko sa inyo. Sila mga tropa oh. Mga unggoy, mga dito sila mga nakatira. Kaway-kaway! Hello! Ayun oh, mga tropa oh. Tatakbuhan sila sa kalsada. Yan, dami nila oh. Hello, kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Nakamusta ko sila, walang sumagot sa akin mga tropa. Parang di na nila ako kilala. Tagal-tagal na rin kami hindi nakikita kasi. So kaya baka hindi na nila ako namumukhaan mga tropa. Ay, salamat mga tropa. Ito na. Dulo na tayo. Ito na yung crossing. Papuntang Kaybiang kanina, yung pinanggalingan ko. Then, diretso. Pauwi. Ayan. Diretso na tayo mga tropa. Sana may lakas pa tayo pauwi. Whew! So yun mga tropa. Tapos na natin yung puro ahon. So ito, bababa na tayo ng ano, yung inahon natin kanina, yung pa Puerto Azul. So panay lusong na tayo ngayon. Then yan, pauwi na tayo. Ito na kay Aling Mona. Yan, yun ako kumain kanina. So yun, panay lusong na tayo ngayon mga tropa.
Yun mga tropa, nakalusong na tayo. So, yo, wala na tayong mga ahon-ahon. Ito, panay patag na to hanggang makauwi tayo ng Dasma. So ang kalaban na lang natin ngayong init. Tsaka yung ano nga pala, yung Naic trese, yun yung pinakaayaw ko sa rutang to pag pauwi. Masyadong mahaba, masyadong mainit, tapos salubong pa sa hangin. So yun yung ano, yun yung isa sa mga ayaw ko sa rutang to. Yung Naic trese pauwi. So ayun mga tropa. So, balitaan ko na lang kayo kung ano oras na makakauwi. Ayun tropa, nagtanggal na nga pala ako ng cycling cap. Sambasa na ng pawis, tsaka nakakadagdag sa init. Nagsuot na rin ako ng tube mask kasi mainit na. Baka masunog naman ang balat natin. So yun mga tropa, hanggang dito na lang yung video ko. So yung dadaanan ko naman pa uwi, yung din dinaanan ko papunta rito. So ayun, maraming salamat ulit sa mga tropa sa pagsama ulit sa adventure natin sa araw na to. Sana ay hindi kayo magsawang sumuporta. Tsaka bago ko makalimutan, ito nga palang ride na to, nabuo nga pala to dahil sa request ng isa nating tropa. So shout out sa'yo, Ma'am Ditas. So si Ma'am Ditas yung nag-request ng ride na to, yung Kaybiang Tunnel. Gusto niya raw mapanood. So yun, ginawa ko na with the twist. So nag Caylabne na rin tayo mga tropa. So yun Ma'am Ditas, sana magustuhan mo tong video na i-upload ko. So yun mga tropa, salamat. Dasma na tayo mga tropa.